Eto, tay. Ganito po kalaki, ganito po karami yung pagmamahal na binigay ng ating kababayan. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50,000, tay. Pero gusto ko pang mas makatulong sa inyo, Nay. Gusto ko yung magkaroon ng hanap buhay dito, Nay, na hindi ka na po aalis para may kaakibat si tatay sa pag-aalaga kay Jerome, no? So yun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang buhay, magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kababayan. Sa araw na ito, muli kong binalikan si Tatay Jun, tsaka yung ni Nanay Susan, at tsaka si Jerome, ang pamilyang may pagsubok na pinagdadaanan. Mga kababayan, kaya po nandito ang inyong lingkod dahil mula nung in-upload ni Daddy Frankie ang buhay nila, may kababayan po tayo na nagpahatid ng tulong pinansyal. Naawa po sila, mga kababayan, dahil nakita nila kung gaano nga ba talaga kahirap mag-alaga ng isang anak na ganyan ang sakit. Ang pinakamahirap pa, si tatay na nag-aalaga, stroke patient pa. Hindi niya maigalaw yung kanyang braso na isa. Hanggang kalahating katawan yung tay, no?
Opo. Dito kalahati katawan. Talagang ano, namamanhid, Daddy. Dito, namamanhid po.
Maraming nakapanood ng video nyo, tay, at talagang naawa sila sa inyo at ayon sa kanila, gumagawa rin sila ng paraan para makatulong sa inyo. So sa ngayon, mga tay, may tumulong sa atin si Marisa Basilio. Ayan. Meron tayong kababayan, nasa Israel po. Si Marisa Basilio. Ayon po sa kanya, tay, hindi din daw po siya, kumbaga, di naman po siya mayaman. Although may trabaho siya, at talagang naawa siya sa inyo. Naawa siya kay Jerome. Sabi niya, Daddy Frankie, kinausap niya po ako. Talagang Bilib din po ako sa kanya kasi talagang gumawa siya ng paraan para makausap niya ako. Nung una, kinakabahan din ako, natatakot ako na i-accept yung request nila. Kasi sa panahon na to tayo talagang ingat tayo sa lahat ng bagay dahil napakaraming scammer po, napakaraming manloloko. Pero naglakas loob din ako na i-accept dahil sa kagustuhan ko rin na matulungan kayo. Dahil sa dami ng tinutulungan ni Daddy Frankie ay <clears throat> hindi ko rin kaya. Kaya salamat sa Panginoon dahil nagkausap kami at nagpaabot siya ng tulong si Ma'am Marisa Basilio. No? At tatay, nagpapaabot po siya ng halagang eto tay. Ganito po kalaki, ganito po karami yung pagmamahal na binigay ng ating kababayan. Anong masasabi ni nanay?
Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa amin. Sana po huwag kayong magsawang tumulong sa amin para magkatuloy yung anak ko po.
Nay, etong perang ito, nagkakahalaga po ito ng 50,000 pesos. Galing po ito kay Ma'am Marisa Basilio. Nasa Israel po siya. Tay, bilangin natin sa iyong kamay para mapanood nila, makita nila na talagang ipinakita ay in-turn over ko po sa inyo, no? Para sa anak niyo. At sabi ni Ma'am Marisa, bilhan niyo daw si Jerome, naawa talaga siya kay Jerome, bilhan daw ko anong unang pangailangan niya. Mention niya is maraming pampers, tsaka bigas, gatas. Okay? Bilangin natin tay kung gaano karami, kung gaano kalaki yung pagmamahal ng ating mga kababayan, pagmamahal ng ating kabayan na si Ma'am Marisa. Okay? Kaya pa tay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50,000, tay.
Isang kamay lang.
Umiiyak si nanay, mga kababayan. Napapaiyak siya sa tuwa. Hindi niya lubos akalain na may matatanggap silang halagang 50,000. Alam ko napakalaking halaga ito para sa kanila. Para sa mga taong kumikita lang ng 300, 300 everyday, tapos makatanggap ka talaga. Makakatanggap ka ng ganito, halagang 50 mil. Mapapaiyak ka talaga. Kaya palakpakan natin si Ma'am Marisa Basilio, mga kababayan. Salamat po kay Ma'am Marisa Basilio. No? Thank you so much po talaga.
Matagal na po nagtitiis yung anak ko. Di bali sa akin at ganito ako, titiisin ko dahil sa anak ko. Maraming salamat po ninyo, ma'am. God bless you po. Ingat po kayo dyan lagi. Lalo kay Daddy Frankie, maraming salamat po. Ikaw ang gabay lahat dito, Daddy Frankie. Ikaw pong gabay lahat na marating kayo yung bahay namin, ganito kami.
Opo. Tay, maging ako man po ay instrumento lang. Kasangkapan lang po kami ng Panginoon.
Oo nga. Opo.
Kaya pasalamat lang tayo kay God. Ano po?
Salamat sa Panginoon una sa lahat.
Opo.
Panginoon, nandyan. Nandyan lagi po, nakatingin sa atin. Eh, hindi po ako susuko para sa anak ko. At anong hirap ng buhay.
At saka sa lahat-lahat po ng mga kababayan natin, nagpaabot ng tulong sa mga beneficiary natin, lalong-lalo na sa pamilyang ito, mga kababayan. Hindi ko po kayo maisa-isa. Pero alam ni God, malaki maliit yung naitulong natin ay napakalaking bagay, napakalaking halaga para sa kanila. Kaya muli po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong. No, Tay?
Opo.
Tay, sana po Tay, lalong-lalo na po yung habilin po ni Ma'am Marisa Basilio, bilhan niyo daw siya ng gatas niya, tsaka pampers niya, kung ano po yung pangunahing pangailangan ng bata, tsaka sa panggamot niya, para hindi siya nakukuskus yung mga balat niya.
Maraming salamat po talaga. Yung, opo. Yun na nga po, talagang yun ang unahin namin. Yung para sa kanya, kung parang hindi po lagi nasusugat, ganyan na nga. Kaya yun ang yung focus ko po, Daddy, talagang sa kanya.
Apo.
So, ang una-una, mapacheck up namin. Yun lang po ila ni, ano, yung doktor dyan sa Dagupan, yung doktor niya. Yun lang nga, hindi namin napacheck up. Pag bibili kami ng maintenance para sa sesyon, wala, hindi kami bibigyan kasi wala kami resita na bago. Kaya layo-layo kasi pong Dagupan.
So Tay, sa 50 mil nakaraan, nagbigay po ako ng
Bali 17 po yung nabigay niyo lahat.
7 o 17 na yung una lahat, plus 50,000.
Opo. Opo.
Tay, minsan lang po tayo makatanggap ng blessing biyaya.
Opo. Pasalamat po sa Panginoon.
Ay, ito, yan po ay binigay sa inyo. Wala po kaming pakialam dyan, Tay. Talaga kaya binigay ko po sa inyo.
Opo.
Pero sana pakaingatan natin.
Oo nga po. Yun talaga.
Huwag nating palagpasin yung pagkakataon.
Opo.
<clears throat> No? Kaya ang gusto ko sana mangyari, Tay, gusto ko pang mas makatulong. Alam kong maliit pa lamang yan compare sa pinagdadaanan, compare sa hirap ninyo. Pero gusto ko pang mas makatulong sa inyo, Nay, Tay. Gusto ko po sana mapag-isip tayo ng paraan na si nanay ay hindi na po aalis. Gusto ko yung magkaroon ng hanap buhay dito, Nay, na hindi ka na po aalis para may kaakibat si tatay sa pag-aalaga kay Jerome, no? Pero yan, Tay, Nay, hindi ko sinasabing kayo. Kumbaga, nag-iisip po ako ng paraan kung paano natin magagawa iyon. Kaya yung perang ibinigay ko po sa inyo, pakaingatan niyo po. Pag-isipan natin maigi kung saan natin gagamitin. Yan po ay para sa inyo, hindi para kung kani-kanino. No? Binigay po ng ating sponsor yan na si Ma'am Marisa Basilio dahil nakita niya kalagayan ng anak niyo, kalagayan niyo, ganon din kay nanay. Hindi po biro-biro yung magtinda, init, lamig, ulan, at hindi habang buhay, Nay, na malakas ang iyong katawan. No?
Opo, mami.
Okay. So anong masasabi ni nanay?
Maraming maraming po salamat, Ma'am Marisa, sa binigay mong tulong. Malaking tulong po sa amin. Sana po ay mapagamot namin itong anak namin sa doktor niya po sa Dagupan, kay Doktora Asuncion. Kasi matagal na po hindi siya na ano, kasi wala kaming pera.
Opo.
Pangpa-check up po sa kanya. Ngayon po, Ma'am Marisa, nagbigay ka na, makakapunta na po kami. Kaya ingat po kayo dyan, ma'am. Huwag kayo
Si tatay.
Maraming una-una, pasalamat po ako sa Panginoon, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Na nakarating po kayo dito, kayo po ang gabay na marami pong tumulong po sa amin. Una-una po sa lahat, Panginoon ng ano ko, lalo na sa iyo po, Daddy Frankie, nagpasalamat po ko sa inyo. Lalo kay Ma'am Marisa Basilio po, maraming salamat po sa binigay niyong pera. Hindi namin sayangin ang pagkakataon nito para sa anak namin na mapacheck up po namin kahit maibsan man lang yung ano sa katawan niya kasi lalo po nagsisisyon sa ngayon, lalo ngayon malamig. <laughs> Laging ano eh. Maraming salamat talaga sa inyo. Mga yung tumulong sa amin. Hindi namin sayangin itong pagkakataon na binigay niyo sa amin. Alagaan namin po yung binigay niyo para sa anak ko po. Yun lang po inano ko talaga. Maraming maraming salamat lalo sa iyo, Daddy Frankie. Team Daddy Frankie, maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie. Kung di dahil sa inyo po, di rin kayo wala rin yan.
Opo.
Yung tulong nila, wala rin yan. Maraming salamat po, Daddy Frankie, lalo sa staff niyo.
Opo.
Lahat po.
Thank you, Lord.
Kay Bustak, maraming salamat po. Ayun,
At yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli po ako'y magpapasalamat sa inyo at maglalambing pong muli ako para mas makatulong pa. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi pa po nagtatapos dito ang tulong natin, ang gagawin ni Daddy Frankie. Nag-iisip pa po ako ng paraan para mas makatulong pa. At sana hindi po kayo magsawa na suportahan, i-share ang video ito para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po, Ma'am Marisa. Naway i-bless ka pa ni Lord para mas makatulong ka pa sa ating mga kababayan na nangangailangan. At magpapasalamat po ko sa inyo, ma'am. Bagamat hindi niyo po ako kilalang lubos, nakita niyo lang po ako sa social media, ay pinagkatiwala ninyo sa akin ang perang inyong pinaghirapan. Alam ko po, hindi biro-biro ang magtrabaho sa ibang lugar, sa ibang bansa, malayo sa pamilya. Kaya, taos puso, sampu ng aking kasamahan, Ma'am Marisa Basilio. Salamat po talaga. God bless po. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Tay, Nay, I love you po. God bless po.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Bye-bye, Ma'am Marisa. Sana po wag ka magsawang tumulong po sa amin, ma'am. God bless you po. Mag-ingat po kayo dyan, ma'am.